Hello everyone! Big love shout out! Kumusta na po ang ating mga kabunsuan, kananay, katatay? So, welcome back to my YouTube channel. So guys, for today's video, ay pagpatuloy na natin ang ating naumpisahang uniform, ang ating uniform ng safety, ang ating blouse tutorial. So ito na po yung ating part 10 ng ating blouse. So guys, let's go!
ATE GING'S TV.
So ngayon mga kananay, patuloy na natin yung ating ginagawa. So ngayon, dito na tayo sa ating hips band. So bago ang lahat mga kananay, magmarking muna tayo dahil yung kanyang hips ay 28 lang siya mga kananay. So kukuha tayo ng 28 dito mga kananay. Ito yung ano natin. Di ba nakatupi? Ito yung nuts natin mga kananay, di ba itupi natin ganon. Dito tayo magkabit ng butones or button hole. So ang bilang natin ngayon sa ating hips, dito tayo mag-umpisa. Dahil ito yung overlap ng ating butones. So ngayon, kukuha tayo ng 28 inches mga kananay para sa kanyang hips. So gawin natin 28 and a half para sa kanyang allowance. Yan, dito tayo sa baba. Kasi gagawa tayo ng pleats dito. Ayan, hanggang dito mga kananay ang 28. Tara, nawala. Ayan, 28. Balik tayo. 28. Ayan. Tandaan nyo mga kananay, ito yung 28 and a half ito. Tapos ang natira niya mga kananay, ang natira niya ay, ayan, 4 ay 5 inches. So ang gagawin natin dito ay i-divide natin sa 4. So ang gagawin natin pleats ay 1 and 1/4 lang siya mga kananay. Hindi kasi makaabot ang 1 and 1/4. So ikisa natin ito, hindi ito tama ha. So mula dito na naman sa ating butones ito, ay dito na lang, yan. Magmarking naman tayo ng 2 1/2 inch para sa ating pleats. So yan ang pleats natin. Ito yung pleats natin mga kananay. 1 and hindi siya makaabot ang 1/4 mga kananay. Yan lang. Ayan ha, ito. And then, sa back naman, may pleats din ito. Kuha tayo ng 3 para sa kanyang, and then ito yung pleats mga kananay.
1 inch and konti lang siyang sobra mga kananay, isang guhit. Ayan. 3 and then 1 and isang guhit din mga kananay. Ayan. Ganun din dito sa front. Ayan. Kuha tayo ng 2 1/2 and then ang ating pleats. Ayan. So atin nang i-basting mga kananay, i-press na natin. Ganito lang po ang pag-press, isara na natin ito. Isara na natin itong ating knots para sa ating butones. Iyan, ayan. Ayan o. Pasadahan natin para mamaya pagkabit natin ng waistline ay hips band ay ready na siya. Ayan, pasadahan natin yan. Ito, ang pleats na to ay papunta dito sa baba. Ayan. Pati paling papunta sa baba mga kananay. And then yung pleats sa likod, papunta sa taas. Ayan. Ayan mga kananay, tingnan nyo na maigi. And ito yung pleats. Dito natin itama mamaya ang ating belt, ang ating belt loops. Ayan. And then ito, pababa ito mga kananay kasi pababa yung ano, yung ating pleats. Ayan. And then yung ating paling pataas. Ang paling natin mga kananay nasa likod lagi ha mga kananay, tandaan nyo. Ang ito naman, pataas itong pleats na ito mga kananay ito. Ayan. And then ito, isara na natin itong ating lagayan ng butones or button hole. Ayan na siya mga kananay. Nakuha na natin ang sukat. Ayan, tuwid na tuwid na siya mga kananay ha. Ayan. Ayan, tapos na ang ating pleats. So, i-wrong side natin siya mga kananay. Kasi kabit na tayo ng waist, ano, hips band. And so, ang hips band natin ay ito, 5 inches. So, ang finish nito, 2 inches na lang mga kananay kasi 1/2 inch yung ating sewing allowance. So, mag-agwa tayo ng mga half inch dito sa ating dulo. Ayan. So, tatahiin natin. Papatong lang tayo sa ating basting na nauna. Sa ating basting. So, putulin na natin yung ating sinulid para wala na tayong babalikan mamaya. Patong lang tayo mga kananay. Ay, natapos ko nang ikabit yung ating waistband o ang ating hips band. So ngayon, i-160 natin ito mga kananay. 160 natin yan para hindi na tayo mamroblema mamaya pag flat ng ating hips band. Ayan. Dito na po nagtatapos ang ating video. So, abangan ang ating part 11 ng ating blouse tutorial. So, kung bago lang po kayo sa aking channel, please subscribe, like, and share, and hit notification button for more updates sa aking masunod na mga bagong video. So, once again, I'm your ATE GING'S TV, ang pobreng mananay ng Antipolo na nagsasabing, love, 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 para happy, happy. Bye-bye, everyone. God bless. Ingat po. Ingat, ingat.